Halina mga idol at pag-usapan natin to. Kakailanganin na nga ng Los Angeles Lakers ang isa't isa sa mga natitira pa nilang laban sa regular season. At pagkatapos ng kanilang naging panalo laban sa New Orleans Pelicans kahapon, ang sunod na makakalaban nga nila ay ang Oklahoma City Thunder at inilabas na ang full injury report ng magkabilang teams para sa magiging laban nila. Sa Lakers, si LeBron James ay inilista bilang probable sa magiging laban nila sa Lunes dahil patuloy pa rin siyang nagpapagaling sa kanyang groin injury. Pero sinabi naman ni LeBron na okay lang ang pakiramdam niya matapos na siya ay umiscore ng 27 points kahapon. Pero siya pa rin naman ay iniingatan ng Lakers at nakabantay pa rin sila sa kalagayan nito. At kapag may maramdaman daw si LeBron na sakit o discomfort, hindi raw ito paglalaruin ng Lakers, lalo na't kagagaling lang nito sa isang back-to-back games. Ngayong season, si LeBron ay nag-a-average na ng 24.6 points, 8 rebounds, 8.4 assists at 1 steal per game. Habang may shooting na 51.2% sa field, 37.8% sa tres at 77.7% sa free throw line. Bilang pangunahing floor general at playmaker sa floor, napakahalaga nga ni LeBron sa kanilang mga naging success at kailangan nila ang 100% na LeBron upang matalo nila ang Thunder. Ang isa pang player ng Lakers na nasa kanilang injury report ay si Maxi Kleber na hindi pa nga nakapaglaro magbuhat ng ito ay mapunta na sa Lakers pagkatapos na maoperahan siya sa kanyang kanang paa. At hindi pa nga alam kung kailan siya makakapaglaro. Pero kapag nakapaglaro na siya, malaki ang maitutulong niya sa frontcourt ng Lakers. Para naman sa Thunder, halos okay naman ang team nila. Ang nasa kanilang injury report ay ang kanila lamang mga bench players na sina Jalen Williams, Ousmane Dieng, Alex Dukas, AJ Mitchell at Nikola Topic na silang lahat ay na-ruled out sa game. Ang lahat ng mahalagang players ng Thunder ay available at makakapaglaro naman, kabilang na doon ang kandidato sa MVP na si Shai Gilgeous-Alexander. Panigurado na pahirapan ni SGA ang Lakers na siya ay nag-a-average na sa season na ito ng 32.6 points, 5 rebounds, 6.4 assists, 1.8 steals at 1 block, habang may shooting na 51.9% sa field, 37.1% sa tres at 90% sa free throw line. Habang ang dalawang teams na ito ay nasa kanila ng kalakasan, kaabang-abang na nga na makita kung sino sa kanila ang mananalo. Mas magaling ang Thunder sa Lakers at mas kumpleto ang team ng OKC. Pero mayroon namang mga stars ang Lakers na maaaring manguna sa kanila, na ito nga ay sina LeBron at Luka Doncic, na kapwa may mga karanasan na sa mabibigat na laban sa playoffs. Sa season na ito, ang Thunder ay nagdarank na pangatlo sa opensa at nangunguna naman sila sa depensa, na nagdala nga sa kanila upang sila ang maging pinakamagaling na team ngayon sa NBA at paborito na makakuha ng kampyonato ngayong taon. At kapag sila ay manatiling healthy sa kabuuan ng season, maganda ang magiging lagay nila sa unang round ng playoffs. Habang ang Lakers naman ay patuloy na nakikipaglaban para sa pag-arangkada nila sa postseason. Matapos na mapasama na sa Lakers si Luka, ang team nila ay nag-emerge na bilang isa sa top teams ng NBA, pero hindi sila dapat na mawala sa focus, lalo na't may mga teams na nasa hulihan nila sa standings na maaring maungusan pa sila.
Ang sunod na dalawang games ng Lakers ay laban sa Thunder at sa game na ito, sisikapin daw ng Lakers na huwag magkaroon ng back-to-back na pagkatalo, pero hindi nga nila makukuha iyon ng madalian. At dahil healthy naman ang Big 3 ng Lakers at handang-handa na sila ay makapaglaro, panigurado na mabibigyan nila ng magandang laban ang Thunder. Ano ang masasabi nyo rito?